Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Habang nagkakaedad po, maraming kababaihan ang mas nagiging conscious na sa kanilang itsura dahil lumilitaw na ang mga kulubot, lumalapad na ang balakang, at ang mga puting buhok ay unti-unti na rin pong naglalabasan. Kasabay nito ay ang mga pagbabago din sa loob naman ng katawan na unang nararamdaman sa panahon ng buwan ng dalaw, lalo na po pagdating ng mid-40s o early 50s na ayon po sa mga pag-aral ay ang karaniwang edad ng pagsisimula ng menopause. Ito ang naranasan ni Cristy, isang nanay at may bahay na nasa edad na mid-40s dahil siya po ay nasa menopausal age. Inisip niyang normal lamang ang nararanasan niyang mas malakas na daloy ng buwan ng dalaw na may kasamang pananakit ng puson at lagnat. Kaya tiniis niya lamang po ito sa loob ng 1.5 taon hanggang madiskubre niyang iba na pala ang dahilan.
Nung ano po, last year po, nagsimula na yung ganong nararamdaman ko.
Ayun.
Ano po, nakahiga na lang po sa higaan, namimilipit po sa sakit, naglalagay po ng mga maiinit na tubig dito. Tumatagal po yung menstruation ko ng 5, 6 hanggang 7 po yun.
6 to 7 days na malakas.
Ganon. Po. 47 na po ako. Akala ko po, normal po yun kasi mag-menopause na po ako.
Ang hindi normal na malakas na pagdurugo sa panahon ng buwan ng dalaw ay tinatawag po na menorrhagia, na kung saan ang regla ay tumatagal ng 7 araw o higit pa. May kasamang buo-buong dugo at may kasabay na matinding abdominal pain o menstrual cramps.
Tulad po ng naranasan ni Cristy, maaring manghina ang taong nakakaranas po ng menorrhagia dahil sa dami ng dugong nawawala sa katawan. Paano gumaling si Cristy sa natural na gamutan at ano ang mga dapat iwasan para hindi matulad sa kanyang karanasan? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa pagdurugo at tungkol sa mayoma ang ating pong tutugunan. At sa ating Garden of E, kung napapakinabangan ng mga halaman ang balat ng itlog bilang pampataba, ibabahagi naman po natin kung paano ito ipoproseso para gawing natural calcium supplement para sa katawan. Kaya kung ang mga buto-buto rumurupok na dahil nagkakaedad, abangan po ninyo ang solusyon natin para dyan. Sa ating pagtanda, ang mga natural na pagbabago sa katawan ay sadya pong hindi natin maiiwasan. Ang mahalaga ay manatili tayong malaya sa karamdaman, anuman ang ating edad. Kaya't halina't dagdagan ang kaalaman para mabantayan ang kalusugan sa natural na paraan. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po gamot sa myoma? Irregular po ang menstruation ko. Minsan po inaabot ng 3 weeks na spotting.
Mga tanong tungkol sa pagdurugo at myoma ang sasagutin ni Dr. E. At ang maraming pakinabang ng balat ng itlog o eggshells para sa kalusugan, susunod na.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E at nandito tayo sa bahagi kung nasaan nandun po ang aking Garden of Eggs. Kayo po ba ay katulad ko na naglalagay ng itlog sa halaman dahil maganda sa mata? Pag-usapan po natin ngayon kung paano pa natin higit na mapapakinabangan ang sustansya ng itlog, hindi lang pan-display. Kung inaakala po ninyo na nafe-fertilize natin ang ating halaman sa paglalagay ng mga itlog, hindi po yun ganon. Ang dapat pong gawin ay pinoproseso natin, pinipino ang shells ng itlog para mai-apply natin sa kung saan natin ito gustong gamitin mula po sa ating garden hanggang sa ating kalusugan. Ang malinis na eggshells po ay marami pang taglay na sustansya para sa ating kalusugan. Alam po ba ninyo na 95% nito ay calcium carbonate na parehong komposisyon ng ating mga ngipin, kuko at mga buto? Nagtataglay din po ito ng protein, ng magnesium, selenium, at iba pang compounds na nagpapatibay ng ating buto at joints sa katawan. Pero dapat po ay maging maingat tayo ha sa pagpiprepare ng eggshells. Dahil ang hindi po malinis na eggshells ay nagtataglay ng salmonella na hindi maganda para sa ating kalusugan. Dapat po ay boiled ang ating eggshells. So, maaari manggaling sa boiled egg natin na kinain, kailangan panatilihing malinis po ito. Or kung halimbawa ginamit natin sa pagluluto ng omelette ang ating itlog, ay siguruhin nating pakuluan mismo yung mga shells na ginamit natin kahit wala na pong laman ito. Kung i-recycle natin ang shells ng itlog, pandagdag sa sustansya sa ating kinakain. Alright? At ito pong aking hawak ngayon ay mga eggshells na malinis. Boiled na po ito at ipapakita ko lang po na sa loob nito ay meron parang onion skin, no? Ito pong mga parang papel dito. Pwede rin pong isama to kasi ito po ay protina. Ito namang shells ay calcium talaga, di ba? Kapag na-dissolve na po ang mga powderized na eggshells sa ating lulutuing sabaw, ay mahihigop po ng ating buong pamilya ang sustansyang mga nabanggit ko mula sa malinis na eggshells. Pulbos na po siya, no? Now, kung wala po tayong ganitong klase ng pang-powderize na gagamitin sa ating mga malinis na eggshells, pwede po tayong gumamit ng almires, no? Ating pong ipa-pound. Okay, magiging pounding po. Ayan na po at napulbos na ang ating eggshells. Ang gagawin po natin sa bahay, maaaring I-preserve lang ito sa malinis na bote. Kailangan tuyong-tuyo po ang ating eggshells na pinowderize. At sa tuwing magluluto si nanay o kung sino man po sa bahay, isang kutsara po sa bawat miyembro ng pamilya. Halimbawa, apat kayo. So, 4 na kutsara po ang ilalagay ninyo sa inyong may sabaw na niluluto. Halimbawa, nilaga, sinigang, yung mga tinola, pwede pong lagyan. Siguruhin po na nahahalo natin, bagamat may matitira po na mga particles ng eggshells, yung mga nalusaw na sa ating pinowderize na eggshells po ay makukonsume natin ng members ng family, hihigupin, at lahat ng sustansya po na binanggit ko kanina ay mapapakinabangan ng ating kalusugan. At halimbawa po naman, kung ang tubig na pinaglagaan ng itlog ay gusto nating gamitin, pwede pa po yung magamit pero hindi para inumin, ha? Ang pinaglagaan po ng itlog na tubig, pag nag-cool down na, ay maaari po nating idilig sa ating mga halaman at makikinabang po ang ating mga tanim. Dahil yung sustansya po galing doon sa itlog ay nandun na rin sa pinakasabaw ng pinaglagaan niya na mapapakinabangan po ng ating soil, no? Kahit na po may salmonelang kasama yung tubig na yon, wala pong problema kung halaman po ang makikinabang nito. Pero hindi pwede para sa tao, okay? Sana po ay makinabang kayo dito sa ating tinalakay ngayong umaga hanggang sa susunod na Healing Halaman dito po sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Linda Cortez, ano po gamot sa myoma? Thank you po. Ibig sabihin, natural na gamutan ang tinatanong mo ha, Linda, kaya nandito ka sa Healing Galing. Okay. Holistic kasi ang gamutan natin. Meron tayong natural operation para sa myoma at sa iba pang bukil-bukol, damukol sa reproductive organs ng kababaihan. Ang tawag natin dyan ay VJJ steaming procedure. Steaming kasi, no? Gamit ang pinakuluan na tubig na may vinegar, no? Karaniwan na 3 basong tubig at 1 basong plain vinegar. At kasama dyan ang paggamit ng Healing Galing Oil bago sasabak sa steaming procedure. At ituturo sa'yo ng ating naturopathic practitioner ang tamang procedure na pwedeng gawin 3 times a day kung sinisipag. Mas madalas, mas maganda. At syempre, kasabay ang holistic approach natin ay kinabibilangan din ng tugmang pagkain. Partikular ang hydrating alkaline diet na tinatawag natin. At ang 50% ng ating natural na gamutan ay ang ating mga herbal supplements. Kasama dyan ang ating Herbal Calcutab, ang kulay brown na tableta na may tatak na HG na iniinom matapos kumain 3 times a day. At sa simula, ang pag-inom nito ay 10 tablets. Huwag po kayong matakot, wala pong synthetic component ito. Ang herbal po ay mahina, kaya sa simula, habang nandyan ang maraming problema, medyo marami. 10 tablets after meals, 3 times a day. Opo. All in all ay 30 tablets per day. Available din sa lahat ng mga Healing Galing outlets ang Serpentina tablet kung ayaw ng mapait na halaman ng Serpentina na pwedeng gawing tsaa bilang anti-inflammatory herb, no? At anti-infection. Sa mga outlets ng Healing Galing, tabletas naman po ang available. At syempre, kung may nararanasang aruy-aray, pagkirot or discomfort, ang ating pong pantanggal ng mga aruy-aray ay ang ating herbal vitamins B1, B6, B12 para palakasin ang ating ugat na pandama para mawala yung discomfort na nararanasan. At maaari pang madagdagan ng ating naturopathic practitioner sa pinakamalapit na outlet ng Healing Galing ang aking payo, no? At papayuhan ka sa ating free consultation. Maraming salamat, Linda, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Isa pang tanong mula kay Heidi K. Sabi niya, "Hi po doktora, irregular po ang menstruation ko. Minsan po inaabot ng 3 weeks na spotting. Kaso natatakot po akong magpa-check up. Ano po ang pwede kong gawin?" Naku, iisa lang ang <laughs> sagot ko sa'yo dyan, Heidi. Huwag kang matakot magpa-check up. Kasi sasabihin ng doktor kung ano ba talaga ang kalagayan mo. Okay, kung pansamantala may takot ka, gawin mo muna itong disiplina na ituturo ko sa'yo. Alisin mo lahat ng may asim. Avoid mo muna ang mga iced beverages, ang mga bubbly drinks, no? Yung mga ginataan kasama. At sa halip ay warm beverages ang i-take mo. Tapos aayusin mo ang diet, alkaline hydrating diet.
Kapag sa susunod na menstruation ay naranasan mo pa rin at hindi natanggal, ibig sabihin kailangan mo si doc. Okay? Now, pag natanggal, nagkamali lang ng diet, napadami ang acidic foods at mataas sa uric acid, nagtitrigger din kasi yon. Okay, Heidi? Isip-isip muna, huwag matakot. Kailangan priority natin ang ating kalusugan at sa dalubhasa tayo magkukonsulta. Okay? Marami pong salamat sa inyong katanungan. Good luck!
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Tapos po na-detect po na may myoma daw po ako na 2 cm. Tapos ang ovarian cyst ko daw po sa loob is 4 cm po. Ngayon sabi po sa akin ganyan, mababa na yung platelet mo.
Dahil sa bleeding ng bleeding.
Paano napahinto ang malakas na pagdurugo ni Cristy sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Healing Galing.
Mahalagang i-monitor ng kababaihan ang buwanang dalaw dahil indikasyon ito ng kalusugan ng reproductive system. Narito ang mga bagay na kailangan bantayan. Kung tumigil ang regla sa loob ng 3 buwan at hindi naman nagdadalang tao, kung biglaang naging irregular ang dalaw o may buwan na nagkakaroon at may buwang hindi, kung ang pagdurugo ay nagtatagal ng higit sa 7 araw, kung may pagdurugo pa rin kahit tapos na ang regla o kahit menopause na, kung may matinding pananakit kasabay ng pagdurugo, kung may kasamang lagnat, kung naglalabas ng malalaki at bubuong dugo, at kung sobrang lakas ng pagdurugo na kinakailangan magpalit ng pad oras-oras o mas madalas pa. Kung nakakaranas ng alinman sa mga nabanggit, magpakonsulta na kaagad sa doktor. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Hindi po normal na kapag tayo ay binibisita ng ating buwanang dalaw sa lahat ng kababaihan, hindi po normal na nakakaranas tayo ng pananakit, mga discomfort na halos mamilipit tayo sa sakit.
At kung kayo po ay nakakaranas ng ganyan, maliliwanagan po tayo sa kwento ng ating panauhin ngayong umaga. Si Cristy Cabuag. Happy healing morning, Cristy.
Happy healing morning po.
Magaling ka na?
Opo.
Matapos ang isa't kalahating taon na pagka ikaw ay may buwan ng dalaw, ano, nasa sahig ka, namimilipit, paano yun?
Ano po, nakahiga na lang po sa higaan, namimilipit po sa sakit, naglalagay po ng mga maiinit na tubig dito para po, opo.
Dahil parang nakakaginhawa rin. Oo.
Tapos diyan lang po, maghapon na lang po sa higaan kasi po masakit.
Ilang araw na ganun?
2 weeks po akong ganyan.
Ay, ang tagal naman.
Opo, first week ng July po. Pero nung mga nakaraang buwan po, tumatagal po yung menstruation ko ng 5, 6 hanggang 7 po yun, na gano'n.
6 to 7 days na malakas.
Opo.
No? Pero bago nangyari yon, wala kang discomfort sa buong buhay mo.
Wala po.
Habang kaso, ang inakala po ni Cristy ay dahil nasa menopausal stage na siya, ay bahagi ng pagme-menopause. Ganun ba, Cristy?
Yun po yung ano, ini-inspect ko po.
Aha.
Opo, kasi nga po mag-47 na po ako, akala ko po normal po yun kasi magme-menopause na po ako.
Mhm. Mm.
Ngayon po parang umabot po kasi ang bleeding ng 2 weeks, parang hindi na po normal at saka sobrang sakit po.
Ayun. So, nagpunta ka kay Doc sa OB-gynecologist po.
Ang una po ultrasound, tapos yung blood test, tsaka po sa urine test.
Okay.
Tapos po na-detect po na may myoma daw po ako na 2 cm.
Mhm.
Tapos ang ovarian cyst ko daw po sa loob is 4 cm po. Ngayon sabi po sa akin ganyan, mababa na yung platelet mo, sabi niya po.
Dahil sa bleeding ng bleeding, sa sobrang lakas ng pagdurugo every month, 6 na araw na dire-diretsong malakas, anemic na.
Opo. Opo. Yung dugo ko po, na umabot po siya ng 90/60 blood pressure.
Blood pressure mo, mababa na talaga.
Opo, 90. Mababa na.
Dapat at least 120/80, yung mga ganyan, di ba?
Mm.
So mababa na. Nahihilo ka na nun.
Opo, 'pag bumabangon po ako, nakakahilo na po, hingal na rin po.
Sa paglakad.
Opo, sabi niya po sa akin, "Sige resetahan kita, dalawang klase 'to. So, ganitong oras mo 'to iinumin, tapos, good for 1 month 'to and then after 2 weeks balik ka sa akin."
Okay, para i-check up.
Opo. Nung nakabili po ako ng gamot, nung unang inuman okey naman po, eh. 5 days ko na po siya iniinom, iba na po.
Ay, ano nangyari?
Bloated na po yung sikmura ko lagi. Wala na po akong ganang kumain, madalas na po akong mahilo, tapos gusto po ng katawan ko lagi na lang pong nakahiga.
Ah. Dapat bumalik ka kay Doc.
Tinawagan ko po siya.
Oh.
"O Dok," sabi ko, "bakit ganito yung nangyayari sa akin? 5 days pa lang po ako umiinom ng reseta niyo." Normal side effect po yan.
Ganun ba?
Normal lang daw po. Tuloy-tuloy mo lang po ang inom ng gamot. Hindi ko po sinunod kasi nahihirapan po ako. Ini-stop ko po siya.
E di wala ka ng gamot.
Wala na po.
Naipaliwanag ba sa'yo ni Doc kung bakit ka nakaranas ng ganong kondisyon?
Ang sagot niya po sa akin, hormonal imbalance yan, normal po yan sa mga kababaihan yung ganyang sakit.
Maaring ang tawag sa ospital ay hormonal imbalance, pero ano ang pinagmumulan? Okay, tutulungan kita at ang iba pa pong kababaihang nanonood sa atin para matukoy saan ba nanggagaling yung mga bukil-bukol, damukol na yan sa reproductive organs nating mga babae. Whether sa uterus, sa cervix, sa ovaries, no? Sasagot ka lang ng yes or no. Biglang nag-quiz? <laughs> Ang tanong ko, iskoran niyo po si Cristy, no?
Oh.
<laughs> Sa mga nanonood sa atin. Ikaw ba ay mahilig sa iced beverages?
Yes po.
Ah, yes, check. Ikaw ba ay mahilig sa maasim?
Paborito ko po yan.
Check, <laughs> all right. Now, pag naglalaba, naghuhugas ng pinggan, pati ba ito'y nababasa na para kang sirena?
Oh. Yes po, nababasa po talaga yan.
Basa. Okay. Lalo na yung mga naglalaba sa ilog.
Opo.
Dapat po yung nilalabhan lang natin ang basa. Kasi nag-a-absorb po yung skin pores natin ng lamig. At ang kombinasyon po ng maasim at lamig ay bukil-bukol, damukol. Sa mga may asawa naman po, sa mga may partner, kapag kayo ba ay nagsisiping ng iyong minamahal, naghuhugas ka ba pagkatapos?
Oh. Opo.
Ah, yes na naman. Ganyan po ang ginagawa ng sobrang malilinis. Kaso, pag pagod po si Manay, may friction at ang katawan mo ay acidic at dinagdagan pa ng malalamig at yung exposure sa lamig, nagbubuo po yan.
Ngayon po, naalala ko po yung friends ko, chinat ko po.
Oh.
Sabi ko, friends, na-detect kasing may myoma ako, may ovarian cyst pa po ako ang ganyan.
Mm.
Sabi niya sa akin, ganyan na ganyan yung case ng anak ko kagaya sa'yo. Sabi ko, anong ginawa mo? Bumili kami ng gamot sa Healing Galing. Totoo ba yan? Sabi niya, oo. Sabi niya, meron akong mga natira rito. Gusto mo, dalhin ko sa'yo, itry mo. Dinala po sa akin ng umaga. Tanghali po, ininom ko po. Sabi niya po kasi 10-10 eh. Sabi ko pong ganyan, parang ang dami.
Herbal.
Parang nakakatakot <laughs> namang inumin.
<laughs> Oo.
Di sabi niya, hindi, magtiwala ka lang. Sabi niya gano'n, kasi dyan gumaling ang anak ko. Pero hindi, sabi ko, bawasan ko. Lima-lima lang <laughs> ako ang ganyan.
Ang ginawa po ni Cristy, ni-reduce niya to 50% Ang intake ng Herbal Calcutab na siyang tumatarget sa pag-dissolve ng bukol at yung Serpentina tablet na dapat ay 10 tablets din after meals, 3 times a day, 5 din ni-reduce ni Cristy kasi first time niyang mag-herbal, no?
Opo. 5 din po. Opo.
Okay, so anong pakiramdam mo? Wala bang hilo?
Nung
<laughs> Wala bang katulad nung dati mong naramdaman?
wala po.
Okay.
Gumaan po yung pakiramdam.
Anyway, tinuruan ka ba ng friend mo ng tamang pagkain?
Opo, tinuruan niya rin po ako.
Ayun.
Tapos yun po, tini-take ko na po siya nun, nag-i-steam pa rin po ako.
Ano ang una mong naranasan?
<clears throat>
Yung first time, yung mga unang araw ng VJJ steaming procedure?
Ng pag-i-steam po, opo. Masarap po siya sa pakiramdam.
Ah, ganon.
Opo.
Medyo mainit lang. Kaya dahan-dahan lang po ang upo.
Medyo mainit lang siya.
Pag medyo mainit pa, aangat.
Opo. Mm.
Pagka kaya na yung init at saka uupo ng komportable, meron po tayong steaming board eh.
Opo.
Ginamit, pinahiram sa'yo ng friend mo, di ba?
Meron nga po. Pinahiram din po yun.
Okay, very good.
Opo.
So, ginhawa ka agad ang naramdaman mo?
Opo, kasi nararamdaman ko po yung usok, pumapasok siya sa loob.
Mhm.
Opo, nakakaginhawa po ako nun.
Ayun, okay. Mhm.
So, sa isang araw po, umaga at gabi ko siya ginagawa. Tinuloy-tuloy ko po yun hanggang ngayon. Kahit na po hindi ko na nararamdaman yung mga masasakit pag may menstruation ako, tinuloy ko po siya kasi po pagka po, kagaya po minsan, malamig ang panahon, medyo humahapdi yung sikmura ko, parang may hangin.
Discomfort. Mm. Ah, ganun ba?
Opo, para siyang kinakabagan.
Aha.
Pag nag-i-steam po ako niyan, nawawala po siya, tapos naiuutot ko po yan.
Lumalabas yung hangin, oo.
Oo, opo. Tapos okay na po siya, magaan na po yung pakiramdam ko. Kaya po tinutuloy-tuloy ko siya.
Ayun. Pero napansin mo ba, yung iba kasing mga pasyente natin, pag ginagawa yan, may mga bumabagsak daw na parang atay-atay, pero hindi po nagbi-bleeding, no? So sa'yo may bumagsak din ba?
Po. Meron po, yung para po siyang lumot. Medyo maitim-itim po. Sa tubig ko nakikita ko yun. Kada po mag-i-steam ako, tinitignan ko yung tubig, may mga ganun pong lumalabas.
Mm. Itong ngayon, wala na ba?
Clear po siya ngayon.
Okay, very good.
Opo, clear.
Nung August, paano mo na-confirm na wala na yung myoma, yung bukol mo?
Bumalik po kasi ako ng OB. Napansin ko rin po na nung nag-menstruation po ako, wala pong masakit. Hindi na po ako nahihilo. Tapos normal po yung bleed ko, 4 days.
Papahina. Mula sa malakas, papahina.
Opo.
Naging normal.
Opo, bumalik po sa dati. Pagbalik ko po ng OB, di sabi po sa akin ng OB ko, parang maganda na yung ano ng kulay ng mukha mo, hindi ka naputla, sabi niya po sa akin.
Mm.
Tapos binipi niya po ako.
Sabi niya, normal ang BP mo, 120/80.
Aha. Samantalang dati,
Sabi niya gano'n. 90/60 po.
nakita ni Doc yung improvement.
Opo.
O, yung tanong niya sa'yo, ano nga?
Ininom mo ba ang gamot? Opo, Dok, ininom ko po. Akong ganyan. <laughs>
Sinungaling po. <laughs> Tapos?
Ininom ko po, sabi niya, sige, tuloy-tuloy mo yan, reresetahan ulit kita ng panibago. And then after natapos mo ng menstruation ng susunod na buwan, bumalik ka for sonologist. Tapos pinahiga niya po ako. Di kinapa-kapa po yung mga ganito. Sabi niya sa akin, parang okay lang ba? Sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, okay lang po. Tapos dinidiin niya po dito. May masakit.
Wala nang masakit at
Wala po, Dok. Sabi niya, sure? Sabi ko, opo, sure po, wala po. Ang ganyan. Kasi wala naman po talagang masakit.
Nung una kanyang kinapa, anong difference?
Meron po, masakit po.
Matigas.
Opo, banda po dito yun.
Ayan. So, natuwa naman si Doc.
Tuwan-tuwa po.
Kaya lang, hindi ka nag-undergo ng sonology.
Hindi po. <laughs>
<laughs> Kasi maayos na yung pakiramdam at nung dumating ang buwan ng dalaw ay naging normal na.
Okay na po ako. Normal na po siya.
Oo, sa hirap ng dinaanan mo at nai-compare mo yung gamutan ng ospital o Western medicine at natural healing, di ba? May natutunan ka ba dito sa naging karanasan mong ito?
Marami po.
Sige nga, ano yon?
Opo. Sa mga kagaya ko pong mga kababaihan, kung ano man po yung mga nararamdaman natin kakaiba sa katawan natin, kung pwede naman po tayong hindi gumastos ng malaki at meron naman pong lunas na afford natin at ikagagaling natin, gawin po natin.
Katunayan na naman po na ang natural na paraan ng gamutan at ang natural operation natin ay nakagagaling na mga bukil, bukol, damukol. Okay, congratulations, Cristy, ha?
Thank you po.
Okay. Sa ating pong kababaihan, dahil marami tayong pinagdaraan ng pagbabago sa katawan, mahalaga pong magpa-check up agad. Kung nais ninyo ng alternatibong gamutan, ay libre po ang konsultasyon sa lahat ng Healing Galing outlets during office hours. Basta tandaan po, habang tumatanders tayo, dapat ay <laughs> maging mas mapagbantay tayo sa ating kalusugan. Ano po? Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Paano nakaligtas mula sa dengue ang anak ni Vicky na bumagsak ang platelets? Healing Galing sa TV! Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.